Ay mga katropa! Katropa, magandang araw. Yan. Sobrang init talaga mga katropa. Pawis. Kahit nagtik pa ako ng gamot para sa high blood. Grabe talaga yung ano, sakit talaga ng ulo ko. Hindi pahinga eh. Oh, init. Parang matay na ako sa init. Araw ng linggo ngayon. Pasok tayo. Grabe, sobrang init talaga. Kahit nagtik pa ako ng para sa high blood ko. Sobrang sakit talaga ng ulo ngayon. Yung init, parang nakakalbo yung buhok ko. Ito. Ako ng pasahero dito. Sabi ng babaeng matanda kanina, oh, ang init daw ng Pilipinas. Hindi naman summer ngayon, bakit ang init-init? October na.
The next day.
So mga katropa, araw ng Lunes ngayon mga katropa, may pasok na naman. Kape muna tayo. Punta na naman kami doon sa Tapon.
Mga katropa, magandang araw. Yan, araw maaraw na araw talaga. Tayo tayo sa kumatos dito sa sobrang init. Yan, masada tayo. Hatid tayo ng pasahero dito. Dito sa amin mga katropa, ngayong taon, daming kumatos sa sobrang init ngayong panahon. Dami namatay dito eh. Kumatos. Sa init siguro to. Ito muna tayo sa ay, pasahero. Ayan, nakabalik na yung pasahero ko. Ito Mel to. Mana bayad, Mel?
A few moments later.
Gabi na naman tayo. Araw-gabi. Bang kadre. Sinusok tao gitu. Linusok pasahero. Grabe naman eh. Sakay ka, day! Sakay ka?
The next day.
Magandang araw po sa inyo mga katropa. Yan, masada naman tayo. Hatid tayo sa ano, hospital na naman. Araw tayo masada, araw gabi na.
2,000 years later.
Po mga katropa, magandang araw. Tagal tayo hindi naka-upload mga katropa. Busy po ako sa pamasada ngayon mga katropa. Yan. Dito man tayo sa tabing dagat. Hangin. Nalanghap tayo ng ano na hangin, presko. Sabi yung init eh. Yun. Dito ba ito? Tapos nakatid ako dito. Tapos may ano dito, mga puno.
Sama na to do.
Mga puno. Talisay. Lamig dito. Yan, bad news mga katropa. Hindi namin nakuha yung sahod namin mga katropa kasi na-block yung ATM ko mga katropa. Saan kaya kami nito? Pamasada eh, di mana. Tama lang sa kain. Pangulam. Naawa na ako ni Jhoan kasi masakit na yung tiyan niya. Hindi nakuha eh. Kasi na-block yung ATM namin. Kasi mga 3 buwan na hindi kami nakasahod. Inubusan namin yun kasi ano ng pera. Kailanganin namin. Wala tayong magawa mga katropa. Hindi natin nakuha yung sahod natin. May AdSense sana, tapos binalik sa ano, binalik sa bangko ng AdSense sa YouTube channel, sa YouTube account namin. Kinuha uli. Kasi hindi nakapasok yung sahod namin sa bank account ko. Kasi na-block yung ATM ko eh. Ayun na yung ano, masakit na yung tiyan ni Jhoan. Saan kaya kami nito mga katropa?
Parang ako eh, parang lumulutang sa ano, sa hangin yung pakiramdam ko ngayon. Kahit pagod na eh, kayod pa rin.
Yan na po mga katropa, magandang ano na, good afternoon kasi alas 11 na mahigit. Yan, ako lang dito mag-isa kasi nag-aral yung mga bata, yung dalawa. So kasi yun siya na masada. Then kakatapos ko lang, natapos sa paglaba. Then tapos na din ako naligo. Then pahinga muna ako kasi ano mga katropa, minsan mga katropa yung tiyan ko ngayon, minsan sumasakit na siya. Parang lumulutong na siya ba din. Yung inaalala ko ngayon ay yung ano, yung inaalala ko ngayon mga katropa kasi yung kabuwanan ko na ngayong buwan din, yung problema namin ngayon ay yung sahod ni Leoncio sa YouTube ay yan talaga ang inaasahan namin sa pagbayad sa pagpanganak ko din. Yung problema ngayon sa sahod ni Leoncio ay hindi namin nakuha kasi na-block pala yung ATM niya, yung card. Kaya di kami nakakuha sa sahod niya ngayong buwan. Para sa susunod na naman daw buwan papasok sa ano niya sa ATM kasi na-block. Yung kapareha kay Vincent, na block yung ATM niya. Kaya pala palagi siyang nagpunta sa sahod niya, hindi namin natanggap. Pero may AdSense naman, kinuha daw sa taga YouTube. Kasi kaya na ano na pala yung ano niya, yung ATM na block. Yung gaya kay Vincent na block. Di, wala kaming makuha ngayon sa pag ano, sweldo ni Leoncio. Yung inaalala ko ngayon kay minsan ano, nasasakit na yung tiyan ko kasi kabuwanan ko na ngayon din. Yan talaga ang inaasahan namin sa pagpanganak kasi di na, ngayon lang kaming araw na alam na na-block pala yung ano ni Leoncio, yung ATM. Ngayon lang namin nalaman. Kaya sa ano na daw, sa susunod na daw na buwan makuha. Sa Kaya yan talaga ang inaalala ko kung saan na kami kukuha ng pangbayad. Kasi doon lang ako sa center mga anak, mga katropa. Kasi sanay naman ako kasi yung dalawa si John Lloyd, si Julian sa center naman. Then doon na ako mga anak. Kasi minsan sasakit na yung tiyan ko. Yun, hirap na talaga pag ganito, pag kabuwanan na. Grabe. Ang ano na. Yun lang talaga ang inasahan namin sa pangbayad sana sa pagpanganak namin. Kaya hindi namin nakuha yung sahod ni Leoncio. Kasi na-block na pala yung ATM niya. Yan. Paano na to? Kaya nakakatapos ko lang naglaba. Ay, ay.
Katropa, magandang gabi. Yan. Ilang beses na ako nag-withdraw kay mga katropa, uwi muna tayo mga katropa. Kain muna tayo hapunan. Black talaga yung ano ko. Yung ATM natin. Kung makuha yun, susunod na buwan na naman daw. Kailanganin ko ngayon. Kasi malapit naman na si Jhoan. Ngayon, sakit na yung tiyan niya. Baka susunod na buwan mga katropa, hanap ako ng ibang brand ng ano, ng yung pwedeng pang ano, walang ano ba, walang pwedeng maiwan na walang balance. Kasi yung sahod namin hindi na buwan-buwan, dati buwan-buwan, yun ngayon 4 at saka 3 buwan na bago makuha kapag may upload kami.
Ito yung kakatakutan ko mga katropa kapag biglang manganak si Jhoan eh, wala kami pambayad sa ospital. Ngayon sana yun eh. Sa sahod namin last ngayong 26 na ngayon eh. Ito yung huli talaga namin. Kaso na block talaga yung ATM ko. Importante naman, ay importante namin ngayon yun. Sahod hindi namin nakuha eh. Kasi naman sana yun sa pang ano, pang o kaya pang hospital o kaya sa center. Eh, sabi niya sa center daw siya mga anak. Si madali lang.